Kakaibang balita ngayon ang uh, laman ng uh, mga usap-usapan sapagkat umaapila itong isang uh, book author na Amerikano na si Nicholas Kaufmann na tigilan na siya ng mga supporters ni dating Pangulong Rodrigo Duterte uh, dahil buhos umano mga mensahe na kanyang natatanggap uh, sa mga nakalipas na araw, pati na yung mga komentaryo sa kanyang uh, social media accounts. Si Kaufmann, mga kabombo, ay uh, nagkataon nakapangalan ng abogado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na si International Criminal Court Counsel uh, Nicholas Kaufmann, at isang letra lamang ang pagkakaiba ng uh, kanilang apelyido at uh, uh, double N ang nakalagay doon sa author ng libro na si Nicholas uh, Kaufmann. Ayon pa kay Nick, nagulat na lamang siya sa biglang buhos ng mga mensahe na kanyang natatanggap nitong mga nakalipas na araw. Pero hindi lang naman uh, mga pro-Duterte ang nagpapadala ng mensahe sa kanya dahil meron din ng mga Pilipinong humihingi ng paumanhin doon sa nagiging asal ng uh, mga kapwa Pilipino na nagpaparating ng uh, kani-kanilang mga mensahe at komentaryo uh, para sa naturang uh, book author. Kaya naman ilang uh, kakilala ng naturang uh, manunulat ang nagpayo na lamang sa kanya na gawan ng libro ang uh, karanasan na kanyang uh, dinaranas ngayon dahil sa bigla umanong pagsikat sa kabilang bahagi ng mundo o ang tinutukoy dito sa Pilipinas. At tiyak daw na marami ang magkaka-interes na magbasa ng libro tungkol naman sa kanyang uh, pagiging biglang sikat dahil sa kapangalan niya, yung abogado ng dating presidente na ngayon ay nakapiit doon sa International Criminal Court. May mga humihikayat naman sa kanya, mga kabombo, na hayaan na lamang yung mga nagko-comment at nagbibigay ng message at huwag na itong pansinin. Ngunit tugon nga nitong si Nick, may uh, makakabuti na gawin sana ay tantana na siya ng mga pro-Duterte supporters upang manumbalik na sa normal yung kanyang uh, uh, routine. Lalo't may mga mensahe na hindi niya na nababasa dahil napaplad na o napupuno na ng mensahe yung kanyang mga social media accounts.